Sa wakas, day off na naman natin. So ito yung ganap ngayon dito sa bahay. Ililinis ko muna yung aking bike kasi baka makapag-ride tayo bukas. So preparation, ihanda natin para sa ride natin bukas, no? Papakondisyon natin yung ating bike. So samahan niyo ako bukas guys sa ride natin.
One eternity later.
Yun nga guys, tuloy yung ating ride ngayong umaga. So next site ako at ito, maagang nagising. Alas 6 ng umaga, nagbibihis na tayo para sa ating ride mamaya kasi nag-antay na yung ating kasamahan. Kaya nagbibihis na rin tayo sa ating isusuot at nag-prepare na tayo ng ating dadalhin sa ating mahaba-habang pagpapadyak mamaya. So piprepare natin yung sarili natin para malagpasan natin yung ating goal natin ngayong umaga na to. So inuunat-unat muna natin yung ating katawan para conditions pagpadyak mamaya. So tara, let's go!
Hello guys, good morning. Nandito ulit kami ngayon. Nagpapapawis.
Ang ruta natin ngayon ay papunta ng downtown tapos sa diretso tagos ng park malapit dun sa dagat.
Natupad din natin yung pangarap nating makapag-ride dito sa downtown. Day off namin ngayon, linggo. Kaya nakapag-ride ulit ng bisikleta. At dito kami napadpad. Itong lugar na to, first time kami rito na nakabike. Pero second time ko nang punta rito nung nakaraan, nakasasakyan. Tayo ngayon dito sa Quintin Park. Okay guys, ganda ng ride namin ngayon. Ang layo, galing doon sa lugar namin, tapos papunta dito sa downtown. Grabe, grabing exercise namin ngayon. So ito, yung lugar natin dito, babaybayin natin. So tara, let's go. Marami ditong nagka-camping. May dala silang sasakyan na pang-camping. Mas marami ding mga naliligo. Basta maganda yung lugar. May nagbabike kami. Hindi na namin nagpaplano or binabalak na magbabike dito. Ngayon lang natupad. Tatlo kami. Ini-explore namin yung habang summer pa. Kasi dito nababalot din to ng snow. May ano lang, may entrance fee lang siya ng $2. Sulitin natin yung $2 nila. Ikutin natin yung park. Medyo nagugutom na kami. Hanap kami ng maghanap kami ng makainan.
Dati kasi naglalakad-lakad lang kami rito eh. Walang bike. Ganda pa ng panahon. Hindi gaanong mainit. Hindi rin gaanong malamig. Tamtaman lang. Sikat ng araw eh. Maraming naglalaro na kwan. Paikot lang to dito eh.
Yan ba yung naligo ba?
Doon pa sa unahan. Doon pa sa unahan. Ikutin natin.
Ay, may kubuta ko.
Ha?
Kubuta.
Nasaan? Ha?
Kubuta oh.
Saan kubuta?
Ikot ko.
Ah. Baka si ano yan, si Haber. <laughs> Baka si Haber. Ito may burgeran.
Dito tayo sa may butnong.
Wala pa yata eh. Sarado pa.
Yan, doon sa kabila oh.
Ganda ng trail namin dito guys. <laughs> Ganda ng lugar oh. Sa gilid na kami ng dagat. Ha? Yan, gilid ng dagat yan eh. Yan.
Tayo dito. Ay, bawal oh.
Ha?
Bawal.
Bawal ang bike. Oh, kasi ano lang yan eh. Daanan lang ng ano yan. Sumay nagkakayak. Daanan lang pala ng tao dito. Yun yung hagdan na ano eh. Kahoy papunta sa gitna yan.
Ano, saan tayo dadaan?
Ikot tayo doon, balik. Doon sa may dinaanan ni Pareng Ryan kanina.
Sige, tara.
Dito sa ano lang to eh. Tabi ng dagat na eh.
Tara, tara.
Ito yung narating namin na ano, yung parang kubo-kubo. Tapos maglakad sana kami nga.
Ayun, may nagbabike sa tulay oh.
Oo nga. Di, dyan tayo galing eh.
Ah, dyan ba tayo dumaan kanina?
Oh, di ba tumawid tayo kanina?
Ah, dyan pala tayo dumaan ano.
O yan, yung daan na yan. Yan yun. Isla lang kasi ito, na isla lang.
Ikot lang pala to, no?
Oo. Ikot. Yung tulay na yan, yung nagdugtong yan doon sa kabilang isla naman. Yung pinanggalingan. Doon tayo galing kanina eh, sa may downtown. Pag gumanon lang tayo, tapos pumunta tayo sa highway. Bawal ang bike doon sa tulay. Dahil pang tao lang kasi talaga rin doon. Ayan, naiwan na ako ng kasama ko. Pabalik kami sa dati naming ano, nanggalingan kanina. Yung tulay, nagpahinga muna. <laughs> Napagod sa ano, kakapadyak. So ito yung location namin ngayon dito. Pangalawang balik ko na rito. Maganda yung view. Dati naglalakad lang kami. Ay, nakabike na. Ay, yung view guys.
So, ito yung dahilan kung bakit nangunguna sa provider ng lumber ang Canada. Kasi tingnan nyo naman guys yung ano, yung puno nila. Grabe. Ang ano, ang lalaki na kwan, street. Kaya maraming hiring sa atin dyan na woodwork laborer. Oh, dito kasi talagang probinsyang probinsya, gubat. So ito yung tulay na binabaybay namin. Narating namin to siguro sa mga more than 10 kilometers or baka umabot pa ng 20 kilometers galing doon sa aming ano, tinitirhan. Binabike lang namin yon. Yan, ito lang yung libangan namin pag weekend. Walang pasok. So mayroong ano doon, yung lakaran sana ng tao, yung tulay na kahoy. Kaya lang bawal ng bike, isampa. Kaya dito lang kami. Maraming ano doon, mga spots. May nagkakayak, may naglalakad. Yan. May nagbabike. Ito, tropa. Kaya lang, <laughs> naghanap kami ng burger. Walang burger. Pa kami nakapag ano, tanghalian o almusal. Ano na, anong oras na ba ngayon? Alas 10 na yata. Pero mga alas 10 na ng umaga. Nagpapapayat kami. Tuloy kami sa adventure. Yun. Dire-diretso tayo. Ikutin natin yung buong isla. Isla to guys eh. Isla ng ano, Trois Rivières. Yan. Dito tayo ngayon sa kwan. Sa ganda yung lugar nila dito. Doon na sila. Naiwan na tayo. Iniikot lang natin tong lugar. Kasi para ma-enjoy naman tayo.
Ito na. Malamig. Nag-unwind tayo rito sa kanilang lugar sa St. Quentin Park, Trois-Rivières. I-enjoy natin yung day off natin guys. Kasi dito sa Canada, pag wala kang paglilibangan, walang pasok, eh lalong nakaka-homesick pag doon lang tayo sa bahay lagi. So at least dito, lilibang natin yung sarili natin. Maiikot mo yung buong area nila dito gamit lang yung bike. So, magagawa mo lang yan dito guys pagka ano, pag summer, kagaya ngayon. Maraming nagkakamping. Ano, dito tayo sa gubat. <laughs> Tayo sa ano nila, sa gubat, ilalim ng kagubatan. Maraming ano dito. Ito yung lugar na nagkakamping yung mga tao. Maraming nagkakamping. Iikot lang tayo guys. Yan, pupunta na ng labasan yan eh. Nakaka-enjoy din yung ano, nakaka-enjoy din yung papapawis natin. Ay, hanap tayo ng ano, burger. Doon tayo kakain sa ano, sa may gilid ng kwan. Sa may gilid ng kalsada. Ay, kalsada, sa gilid <laughs> ng dagat.
So yun guys, lalabas lang muna kami saglit. Maghanap kami ng mabibilhan namin na ano, na burger. Medyo <laughs> nagugutom kami. <laughs> Wala kasing maanuhan dun eh. O, walang burger sila doon sa food court nila. Meron pa pala dito, oh, daan oh, pababa. Marami nang nagbabike. Pababa. Palabas muna tayo. Palabas. Slow. Oh, ganda oh. Dito tayo galing kanina eh. Sa ilalim, RJ. Sa ilalim nito. Nang nagpahinga tayo. Ayun, doon tayo galing kanina. Yan, parami na ng parami yung ano, pumapasok. Maganda pala dito, umaga. Yung wala pa yung mga cashier. Libre dito. Kasi nakarating tayo dito, late na eh. Tawid tayo sa bike lane. Wala nang bike lane dyan. Dito yung bike lane, kabila. Dito walang tindahan eh.
Hanap tayo ng burger.
Sa haba ng aming pinapadyak, nakaramdam kami ng gutom. At dahil nga hindi kami nakapagdala ng pagkain namin, so naghahanap kami ngayon ng mabibilan ng burger. May nakita sana kaming food court doon sa loob ng park, kaya lang wala pa silang tindang burger kasi umaga pa raw. So no choice kami, lumabas kami ng park at maghanap kami ng subway or di kaya yung fast food para makabibilhan namin ng pagkain. So dito ko na lang guys tatapusin yung aking vlog. Hanggang sa susunod muli, sana hindi kayo magsawang manonood.